Hello Cancer, Sun, Moon, and Rising. So ito yung um, horoscope for you for uh, July sixteen until July thirty-one, twenty twenty-four. Okay? So Cancer, yung transit ng Sun ngayon ay nagbibigay ng confidence para sa'yo. Okay? Ito, ini-encourage ka nito para um, mag-take charge sa buhay mo. Okay? And maaaring ito yung time na may pagbabago or may gagawin ka mga pagbabago with regards to your identity. Some of you, pwede mag, uh, magkaroon ng pagbabago pagdating sa kanyang anyo or itsura, attitude, or pagdating sa iyong personal goals. This is the time na magandang gawin itong mga self-improvement na ito. At uh, pagdating naman sa iyong relationship matter, particularly, no, marriage, no, kung ikaw ay kasal, itong, uh, itong transit na ito, nagbibigay ito ng clarity para sa iyo. Okay, kung ano yung gusto mo talaga pagdating sa iyong partner, kung ano yung gusto mong gawin niya, kung ano yung mga dapat niyang ayusin or baguhin sa uh, sarili niya para mas mag-work out ang connection or ang relationship ninyo. Okay? And um, also at the same time, mas gagawain mo yung roles mo pagdating sa iyong partner. If you're already a wife, if, if you're already um, you know, a mother, nandito yung mas ipapakita mo itong role mo being a mother, being a wife dito sa kapartner mo, and uh, mas magbibigay ito ng uh, stability and um, magandang relationship sa mga taong ito. Now, dahil ang focus mo ay uh, nandito sa iyong relationship, nandito yung time na maaari magkaroon ng heart to heart conversation sa inyong dalawa ng iyong kapareha para mas mapagtibay ang inyong relasyon. Pagdating sa usaping financial or uh, pera, ano, kung ikaw ay may mga kapartner, no, or um, uh, mga joint ventures with uh, friends or kung sino man ito na um, pareho kayo nagbe-benefit together sa pagtutulungan or pagsasama ng inyong um, uh, maybe some kind of investment. Ayan, maaaring maging mas ma- maaaring magbenef- maging beneficial itong partnership ninyo, no, dahil maaaring may mga may maitulong ka or may maibigay ka na Ganun din naman itong partner na ito na mas makakapagpatibay or mas magbibigay ng magandang outcome sa inyo. And also, this is the right time na you should focus on your health, maintain your balanced diet. For those of you who are single, um, unexpectedly pwedeng may mga dumating na love for you. Okay? So be open, stay open. And um, pagdating sa mga responsibilidad, huwag mong masyadong pahirapan ang iyong sarili. Actually, harapin mo ito with confidence, with confidence. Pero, pagdating sa pahirapan mo yung sarili mo, medyo iwasan mo to pag alam mong hindi mo kaya ang isang work or ang isang project na tapusin, uh, maybe you can do it again tomorrow or tul- tu- ituloy mo bukas na lang or mamaya, pahinga ng konti. And wag oo ng oo sa bagay na alam mong hindi mo naman kayang um, gawin all at once, no? And etong conjunction na nangyayari, na nangyayari na ngayon uh, sa Mars at sa planet of Uranus, um, also with the star Algol, which is Algol is a fixed star. Ano, nangyayari ito sa uh, sign ng Taurus. Expect the unexpected, lalo na um, sa mga taong uh, may kinalaman sa iyong eleventh house. Okay, kasi it, this is happening in your eleventh house. So, ano ba yung eleventh house? It is uh, association, um, relationship mo with your community, okay? Uh, and also with your network, with your friends, social uh, social friends or yung friends mo um, sa bu- sa totoong buhay or, or sa yung mga friends na nandyan sa harapan mo or kahit social media friends, there's a sudden shift dyan, unexpected changes, okay? Uh, just take note na kung ano man itong mga changes na ito, mas mag-a-align ka kasi sa iyong goals, sa iyong dreams. And itong shift na ito or changes na ito, most likely kaya siya mangyayari or gagawain is because para mas mapunta ka talaga sa pinakatamang tao, tamang direksyon sa buhay mo. Okay? And because, you know, Algol, the fixed star is, and it's a demonic star. Medyo Um, bibigyan ka nito ng lakas ng loob to confront or harapin itong mga uh, deepest fear mo. Okay? But also, itong transformation na to, of course, mag-o-open siya ng bagong opportunities para sa'yo. And of course, just embrace the challenges, no, na ibinibigay na, ngayon ng panahon na ito para for you to grow, no? And um, ayun, more power sa'yo, uh, Cancer. So thank you for watching and bye-bye.